Hello mga ka-drafting! Welcome uli dito sa Smarkwerkz Skills Tutorials. Sa video natin ngayon, ipagpapatuloy natin ang paggawa ng floor plan sa AutoCAD. Okay? So sa mga nakaraang video natin, nakagawa na tayo ng grid lines with dimensions, nakagawa rin tayo ng column with hatch. So ngayon naman, ang gagawin natin is ang wall of the floor plan. Okay? So ang wall, ito yung structure that surrounds an area or separates an area of the floor plan. Kumbaga, ito yung nagko-connect sa floor at saka sa ceiling. Okay? So ito, ito yung ating wall. Okay. So, bago tayo makagawa ng wall of the floor plan, kailangan muna natin gawin uli yung grid lines with dimensions at saka columns. Okay? So, gagawin ulit natin. Okay, so set lang natin ang layer, uh, grid. Okay. Set lang natin.
Okay. So, mabilis nyo lang itong magagawa kasi ito ay natutunan nyo na. Tapos, dimension. Ah, huwag nyo ikakalimutang iset ang ating layer. So, dimension. Yan. Tapos, repeat ka man lang. Overall dimension. Yan. Tapos dito, dimension din. Okay. Tapos, gagawa tayo ng column. Set natin yung layer, column. Yan. So, rectangle lang tayo. Tapos, may sukat na three hundred by three hundred. Yan. Lagyan natin ng diagonal line na naka-diff points. Para meron tayong hawakan sa center ng ating column. Yan. Tapos, hatch natin H, enter, solid. Tapos, uh, select object. Yan. Tapos, ang hatch, lalagay lang natin sa layer na, uh, two five one. Tapos, draw order natin, D R B, enter. Yan. Tapos, copy lang natin sa intersection ng ating grid lines. C O. Yan. Yan. Tapos, draw order lang natin ang ating grid lines. D R F. Yan. Okay, so meron na tayong, uh, grid lines with dimensions at saka column with hatch. Okay, so ngayon naman, sisimulan na natin gumawa ng wall of the floor plan. Okay, so kung ating titignan sa ating, uh, sample drawing, so meron tayong wall na may measurement na one fifty. Okay, so ang paggawa ng wall, meron tayong dalawang paraan. Okay, uh, unang paraan is yung tinatawag nating, uh, from center to center na wall. So from grid lines, offset lang tayo ng, uh, seventy-five.
Yan. Tapos gawin natin itong wall na layer. Yan. Okay. So kung makikita nyo, yung ating wall is, uh, from the center, or I mean from the grid, no? So nag-offset lang tayo kabilaan ng seventy-five, so seventy-five para meron tayong, uh, one fifty. Kasi yung one fifty, ito yung ating standard thickness sa ating wall. Okay? So, ang pangalawang paraan naman sa paggawa ng wall is tinatawag nating, uh, flashing. No? Naka-flash siya from the column. So, uh, hindi siya from the center of the grid, the, from the grid lines. Tapos offset lang tayo ng magkabilaan. Ito ay from the corner of the wall, the column, offset tayo, uh, pa-inside ng one fifty. Okay? Kasi so sa ganitong wall, uh, parang may naka-osling column dito, or kumbaga parang may, uh, column na nakalabas. Okay, so merong mga design kung saan gusto ng client na ang kanilang column nasa loob, no? Parang meron silang, uh, plain lang sa labas. Okay, so ang gagawin natin, uh, gagawa lang tayo ng line. Uh, isa-set muna natin yung ating layer na column, I mean wall. Yan. Tapos gagawa lang tayo ng line, L, enter. Yan. Tapos offset tayo ng one fifty. Offset one fifty, enter. Yan. So kung makikita nyo, uh, ang ating wall is, uh, from the corner of the column, tapos, uh, offset tayo ng pa-inside. Okay, so meron tayong, kung titignan natin sa labas, plain lang siya. Wala siyang nakausli or nakalabas na column. Okay? Okay, so lagay din tayo ng line. Ito. Offset one fifty. Yan. Tapos dito, offset one fifty. Tapos, uh, dito, L, offset one fifty uli. Yan. Okay. Uh, ito. Abot pala ito hanggang dito. Yan. Okay. Uh, tapos gagawin na natin yung mga wall sa ating bedroom. Okay, meron tayong dalawang bedroom. So kung makikita nyo, ang thickness ng ating wall sa ating bedroom is one hundred kasi uh, gagamit tayo dito ng tinatawag nating dry wall. Okay, yung dry wall, uh, hindi siya wall na made of uh, hollow blocks, but ito ay wall na made of uh, hardiflex or plywood, no? So manipis lang, kaya one hundred ang kanyang uh, thickness. Okay. L. Set one hundred. Uh, iabot na natin hanggang, uh, hanggang dito. So lagi niyong tatandaan na kung ano yung gusto ng client, yun yung ating gagawin. Uh, dito sa drawing natin, sa sample drawing natin, ang gusto ng client ng kanyang wall sa kanyang bedroom ay dry wall, kaya ginawa natin one hundred yung thickness. Okay. So dito naman, so yung ating unang bedroom, uh, okay. So gagawa tayo ng uh, ito, toilet and bath. So from dito, center na grid line, offset lang tayo ng one seven five, one zero seven five, saka three two five. one zero seven five. Okay, tapos offset three two five. Ayan. Okay, tapos ito one fifty. Offset tayo seventy-five.
Ayan. Ito rin, seventy-five. Match prop lang natin. Okay, tapos trim lang natin. Ayan. Dito. Okay. So dito, uh, walang measurement. So I think, uh, one five to from, uh, center of this wall. Tapos offset tayo one five. Okay, so kukunin muna natin ang center ng wall na to. So offset seventy-five, tapos offset one five. Um, subukan natin one eight para mas malaki. one eight. Yan. Okay, so dito, center ng ating wall, offset lang tayo ng one eight. Yan. Gawin natin itong grid. Yan. Okay, tapos set tayo ng seventy-five. Tapos match prop. Ayan. Tapos trim lang natin ang mga di, uh, kinakailangang mga lines. Okay, tapos one hundred, one hundred. Ayan. Tapos trim muli.
Ah, okay. Okay. So, tapos na tayo dito sa bedroom, tapos toilet and bath, bedroom. So, dito, uh, kumbaga parang entrance niya. So, meron siyang four hundred tsaka one zero fifty na dimension. So, offset tayo ng four hundred. Offset four hundred. Yan. Tapos, one zero fifty. Offset one zero fifty. Yan. Okay. So, offset tayo ng one fifty. Trim. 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 So, bali dito. So, one fifty tapos one hundred. Okay, so, offset tayo one fifty. Parang hindi sumentro ah. Yeah. one fifty. Yeah. Trim. Yan.
Okay. So, ngayon naman, uh, kung makikita nyo, meron tayong mga overlapping lines. So, kailangan muna natin itong i-trim ng mabuti. So, ang gagawin natin, i-off natin ang layer ng ating column para mas makita natin yung mga lines ng ating wall. So, punta tayo sa layer, post column, to. Pindutin nyo itong, uh, itong parang bumbilya, parang bulb. Okay. Ano, mali. Ito palang araw. Ano, mali. Ayan. Tapos, ito namang two five one sa hatch. So, off natin yung bumbilya. Yan. The diff points. Yan. Okay. So, pwede na tayo makapag-trim. Okay. Pwede rin natin uh, i-off yung kanyang grid para di siya maano, uh, maputol. So, off. Yan. Mas madali na lang siya i-trim. So, T R. Yan. Yan. Okay, tapos on uli natin yung mga na-off natin kanina. Yan.
So, uh, draw order lang natin yung ating column kasi yung column dapat uh, mas nasa itaas siya ng wall. So, highlight lang natin. Ayan. Tapos, D R for draw order, tapos F for front. So, kung makikita nyo, uh, ang wall nasa ilalim na ng ating column. Okay, tapos yung ating grid lines, ayusin lang natin. Uh, tapos draw order din natin yung ating grid lines paitaas. D R F. Okay. Tapos maglagay tayo ng dimension. So putulin lang natin yung grid lines dito. Um, tapos ito rin. Yan. Tapos lagyan natin ng dimension. Yan. Layer. Tapos ito rin. Um, uh, layer. Dimension. Okay, so ayusin lang natin yung ating dimension. So lagyan lang natin to ng uh, L. Tapos offset tayo six hundred. Ah, eight hundred, gawin natin eight hundred. Offset eight hundred. Ah, one thousand lang. Gawin natin one thousand. Offset one thousand.
Ito, lagay natin dyan. Ayan. Offset ulit tayo, one thousand. Ito, lagay natin. Offset one thousand ulit. Tapos, lagay natin yung overall dimension niya. Yan. So, kung, kung sa tingin nyo mas malaki, pwedeng gawin natin eight hundred. So, extension tayo ng two hundred. Tapos dito, four hundred. So, susukatin natin eight hundred, eight hundred, one thousand. So, gawin natin yung eight hundred, two hundred. Yan. So, eight hundred, eight hundred, eight hundred. Okay. So, mas maganda kasi siyang tignan kung meron tayong consistency sa spacing ng ating dimension. So, gawin din natin ito dito sa kabila. So, L, tapos offset lang tayo ng eight hundred. Yan. Unahin natin yung overall dimension. Yan. Tapos itong pangalawa. Yan. Okay, tapos ito. Okay. Move lang natin ng konti. Yan. Okay. So, gagawa na tayo ng uh, wall of the floor plan. Okay. So, ang kulang na lang, lalagyan natin ito or ilalagay natin ito sa title block. So, copy lang natin. Ayan. Dito natin to. Copy natin, M, enter.
Okay, tapos title, Creating a Wall. Lagyan natin ng konting space. Yan. Creating a Wall, tapos plate number three, March seven, twenty twenty-four. Date started, date finish, March seven, twenty twenty-four. Okay. Okay, so I guess natapos na natin yung ating wall of the floor plan. Okay, so I hope meron kayong natutunan sa video natin ngayon. At sana patuloy nyo pa rin subaybayan ng ating mga drafting videos dito lang sa Smarkwerkz Skills Tutorials. Hanggang sa muli at maraming salamat.